DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga'y isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkatao ang pag-uusapan, ikaw ang basura! Dahil nilalangaw ang ugali mo! Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Huwag na. Hindi na natin kailangang ulitin ang ating kasal.
Ano ka ba naman, Wilfredo? Minsan lang ito mangyayari sa buhay natin, kaya sige na, pumayag ka na.
Oo nga naman, Daddy. Pagbigyan niyo na si Mommy.
Opo, Daddy. Pumayag na kayo. Dahil iyon naman talaga ang tradisyon nating mga Pilipino.
Pinagtulong-tulungan niyo na ako. <laughs> Eh, sige na nga, payag na ako. Pero ang gusto ko, yung simple lang, ha?
Hindi pwede. Dapat en grande dahil silver wedding anniversary natin yon.
Oh, <laughs> may proposal pala ako, Mami, para maging unique ang kasal niyo ni Daddy. Ano kaya kung ako na lang ang maging ring bearer at si Ate Lorna naman ang flower girl?
Oh, ay, oo nga, Tristan. Magandang idea yan, ah. I like it.
<laughs> Gagawin niyo pang katawa-tawa ang kasal namin ng daddy niyo.
Eh, hindi po ako nagbibiro, Mami. Seryoso ako. Hindi magiging katawa-tawa yun kung mahusay ang wedding coordinator.
Siya nga naman, Mommy. Tsaka meron akong suggestion. Ano kaya kung doon na lang sa resort natin sa Batangas idaos yung kasal? Para naman maiba.
Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nung naglalaro pa tayo ng taguan at habulan. Pero ngayon, mga binata't dalaga na tayo.
Oo nga, Tristan. Almost 25 years na palang kasal sina Daddy at Mommy. At sa anniversary, ikakasal uli sila. Ikaw, kailan mo balak pakasalan ng girlfriend mo?
21 years old pa lang ako, no?
Huh?
Mas matanda ka kaysa sa akin. Kaya ikaw ang dapat mauna.
Wala pa nga akong jowa. Ano ka?
Eh, masyado kaya atang choosy eh. Ano ba hinahanap mo sa isang lalaki?
Simple lang naman yung hinahanap ko sa isang lalaki. Gusto ko yung mabait, maalaga, at saka responsible. Parang si Daddy. Tulad niya ang ideal man ko.
Malabo yan, ate.
Hmm?
1 in a million lang ang katulad ni Daddy. Kaya kung isang katulad niya nga hanapin mo, <laughs> eh baka tumandang dalaga ka.
Wilfredo, mukhang masyado ka na yatang busy nitong mga nakaraang araw. Madalang ka nang umuwi ngayon.
Ano ka ba, Rebecca? Para ka namang hindi sanay.
Siya nga naman po, Nay. Lagi namang mas mahaba ang oras ni Itay sa trabaho kaysa sa atin.
Pasensya na kayo, ha? May bagong branch kasi kami sa Hong Kong, kaya mas busy na ako ngayon.
Hindi mo ba pwedeng i-relegate yung trabaho mo sa ibang mga tauhan?
Ako lang kasi pinagkakatiwalaan ng amo ko. Huwag kayong mag-alala. Kapag nakaluwag ako, babawi ako.
Sana naman po, Tay. Pupwede kayo sa birthday ko sa darating na katapusan ng buwang ito. Siya nga pala, may good news ako sa inyo. Nakapasa na po ako sa nakaraang licensure examination. Pumasok po ako sa top 3.
<laughs> Siya nga naman, Wilfredo.
Oo.
Sa wakas, natupad na rin ang pangarap natin para kay Darwin. Isa na siyang ganap na doktor.
Talaga, anak. I'm really proud of you. O sige, bilang regalo ko sa iyo, hindi na sa Singapore o Hong Kong tayo magbabakasyon. Sa Europe naman tayo magta-travel.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Daddy, mukhang malalim ang iniisip niyo ah.
Oh.
Pinoproblema niyo ba yung darating yung anniversary ni Mami?
Eh, ganun na nga. Masyadong bongga ang gusto mangyari ng mami mo.
Huwag niyo na kasing problemahin yon. Dahil meron namang wedding coordinator na mag-aasikaso nun. Ang isipin niyo, yung darating na graduation ko.
Ay, oo nga pala, no. Ano bang gusto mong mangyari sa graduation mo?
Kung bongga ang kasal niyo ni Mami, dapat bongga rin ang graduation ko. Sa katapusan na ng buwang ito yon, Daddy.
Sa katapusan? Bah, mukhang hindi ako ubra. May importanteng bagay akong aasikasuhin.
Ah, basta, kung anumang lakad niyo sa araw na yon, ipagpaliban niyo na lang. Kailangan narito kayo sa araw ng graduation ko.
Isa sa ating business associates ang gustong magbukas ng panibagong franchise. At sa Germany daw niya gustong magtayo ng restaurant.
Mukhang palayo tayo ng palayo ah. Hindi na siguro natin kailangan umabot pa ron. Dito pa lamang sa Pilipinas, nauubos na oras mo. Kaya hindi na natin kailangan yun. Siguro tama na yun sa Singapore at Hong Kong.
Siya ang number one business partner natin. Kaya hindi ako makakatanggi. At isa pa, nangako ako sa iyong papa na aalagaan ko ang negosyong ipinagkatiwala niya sa akin.
Oo nga, pero panahon na para maglaylo ka na. Ipasa mo na lamang sa mga anak natin ang pamamahala sa ating negosyo.
Yun naman talaga ang ginagawa ko, di ba? 5 branches na ang pinamamahalaan ni Lorna. Sooner or later, si Tristan naman ang sasanayin ko. Don't worry, dahil mailalagay ko rin sa ayos ang lahat.
15 branches na pinamamahalaan natin. Kaya mas mabuti siguro mag-concentrate na lamang tayo sa franchising para hindi gaano masakit sa ulo.
Yun nga ang plano ko. Yung binuksan kong branch sa Hong Kong, last na yon. At yung mga susunod, puro franchise na lang. Pasensya na, anak. Nasabay kasi sa birthday ng boss ko.
Okay lang, Tay.
Tirang ama.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hey, bakit parang balisa ka? May problema ba?
Wala. Iniisip ko lang ang darating nating kasal sa makalawa.
Oh, yun naman pala eh. Dapat nga maging excited ka. Pero parang hindi ka yata natutuwa dyan.
Eh, hindi naman sa ganon. Of course, excited ako. Kaya lang, Kinakabahan pa rin ako. Kahit naman nung una tayong ikasal, magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ko.
Ganon din naman ako noon. Pero ngayon, hindi na ako kinakabahan. Pagkasabik na lang ang nararamdaman ko ngayon.
Loretta, tatanungin kita. At sana maging honest ka sa akin. Masaya ka ba sa loob ng 25 years natin pagsasama? Hindi ka ba nagsisisi at isang tulad kong napangasawa mo?
Of course not. Dahil naging mabuti kang asawa sa akin. Pinadama mo sa akin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa mga anak natin.
Salamat. Akala ko kasi hindi ka masaya.
<laughs> Yung ba inaalala mo? Mas mabuti siguro kung maligo ka muna. Gumamit ka ng Shield Bath Soap para ma-relax ka.
Okay, sinabi mo eh. Sige, maliligo muna ako.
Hindi. Hindi totoo ito. Hindi ko ito matatanggap.
Nay? Bakit po kayo umiiyak?
Kuwan kasi, anak. Namatay ang best friend ko.
Ha?
Nabasa ko dito sa dyaryo, kaya pupuntahan ko siya sa burol niya.
Ganun po ba? Saan po? Sa Maynila? Sasamahan ko na kayo.
Hindi na. Huwag na. Ako na lamang mag-isa. Kaya ko ang sarili ko.
Narito tayo ngayon upang saksihan ang muling pag-iisang dibdib nina Wilfredo at Loretta. Muli nilang pagtitibayin ang kanilang sumpaan na una nilang ginawa. 25 taon na ang nakaraan. Kung walang tututol sa inyo, ay maaari na nating umpisahan ang seremonya.
Sandali lamang po, Father. Tumututol po ako sa kasalang ito.
Magagawa nga bang hadlangan ni Rebecca ang kasal nina Wilfredo at Loretta? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rebecca ay nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.